Talagang mas matatag pa raw sa pundasyon ngayon ng mga balor nyo ang samahan ng kathden o Kathryn Bernardo at Alden Richards. Nito lang kasi ay balik bansa na ang dalawa mula sa shooting sa Canada at mas lumalim pa nga raw ang relasyon nila. Naku ha!
Uy, matchy-matchy din ang mga outfit nila o parang
Oh!
Oo nga.
KimPau din, di ba? Pagka nandun sila sa, nagja-jogging din sila eh. Habang nandun sa Canada, di ba?
Dumating na sila ng bansa.
Oh.
Pero ang dami nag-abang ng mga panay sa ano.
Yan ang kwento mo.
Hmm.
Nag-abang ng mga panay doon sa airport. Makikita ang KathDen, abang-abang. Kaya lang, unfortunately,
<laughs>
Oh.
sad to say, hindi nila nakita dahil sa iba sila dinaan eh.
Ah, sa ibang exit
Sa VIP, sa
Sa exit, VIP.
mm.
VIP.
Which is, maintindihan naman natin ang KathDen.
Parang yung ibang fans ata doon na nagstay talaga, madaling ano,
Oo, natulog.
Hmm.
natulog.
Kaya syempre, hindi naman...
Kasama ang ating kaibigang si Oscar.
Oo, kasi kaya syempre hindi naman din maisip ng KathDen na andyan yung mga panay nila.
Di ba?
Syempre, di ba, dire-diretso sila kung saan sila dinaan ng mga kapulisan doon sa airport.
Mm. Oo.
Doon sila dinaan.
Mm.
Siguro inisip na lang nila na baka pagkaguluhan din talaga. Syempre, baka pagod-paguran na rin yung dalawa.
O baka naman talagang doon ang daan nila, hindi lang na nasabihan yung mga
Di ba? Oo.
Alam
fans.
Oo.
niyo, isang buwan na pala ang lumipas, 'di ba ang
Pagod na rin siguro sila.
Oo.
bilis?
Yes.
Natapos na ba ang pelikula o may kukunin pang shooting dito?
Eto na nga, umalis di ba dito si Kathryn noong July 21, kasagsagan ng Bagyong Carina, kung hindi ako nagkakamali.
Hmm. Mm. Yes.
Sumunod naman si Alden noong July 25.
Alden, July 25.
So exactly, umalis sila doon 24, 25 na ngayon. No? Eksaktong one month talaga,
Oo,
One man.
no?
sakto nga.
Mm.
Oo. Ano sabi mo?
Pero
Baka may kunan pa.
Baka may shooting pang kukunan dito, 'no?
Oo. For sure.
yung sabi nga, mas lumalim na nga raw ang relasyon ng KathDen.
Yes.
Which is, talaga namang mangyayari tayo nga pag nasa abroad tayo, di ba?
Oo. Mm.
Uy.
Na, di ba, naging mas lalo tayo nagiging close. Eh, silang dalawa pa, isang buwan na nasa Canada. Siyempre, yung friendship niya, mas lumalim, mas nag-iba na ng level.
Oo, isang buwan is isang buwan, ha.
Oo.
Oo.
Maraming pwedeng mangyari sa isang buwan na 'yan.
Oo.
At mas marami silang na-discover sa isa't
Hmm.
Sa isa't isa.
isa, di ba?
Truly.
Oo, 'di ba?
Correct.
May
At ang for sure na pwede mangyari, magki-click ang pelikulang
Oh.
Ay, oo
ito.
Oo naman,
naman. For sure.
Yun. For sure na yan.
'di ba? Oo, for sure.
November 13 po, abangan nyo na ang Hello, Love Again mula sa Star Cinema.
At maraming nanonood sa atin na KathDen sa DWAR, ha.
Yes,
Hi, mga
O
hi, KathDen!
KathDen, mga KimPau.
DWAR YouTube channel. Maraming KathDen doon.
Yes.
Hello po sa inyo.
Yan.